Wala nang doble plaka. Isa yan sa napagkasunduan ng mga senador at kongresistang miyembro ng Bicameral Conference Committee na layong amyendahan ng Motorcycle Crime Prevention Act o mas kilala bilang Doble Plaka Law. Naisabatas yan noong 2016. Nakasaad dito na dapat nasa likod at harap ng mga motorsiklo ang malalaki, madaling mabasa at color-coded na license plates para maiwasan umano ang mga krimeng riding in tandem. Pero sa BICAM meeting, sinabi ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na isang plaka na lang ulit ang required sa panukala.
Wala nang plaka sa harap, sa likod na lang.
Ipinunto ng motorcycle enthusiast na si Senador JV Ejercito na higit 9 na milyon na ang mga plakang hindi pa naipapamahagi ng Land Transportation Office.
We have about 9 million backlog. Mas mabuti ng lahat may plaka kaysa po dalawa nga hindi mabigay.
Sang-ayon dito ang mga rider na nakausap natin.
Kasi pag sa motor kasi, sagabal yung sa unahan eh.
Parang hindi na sila makontento dun sa isa lang eh. Kasi sa tingin ko yung mga ganyan, no, ang lalaki naman eh. Kitang-kita naman.
Kasi sa isang plaka pa nga lang po, nahihirapan na yung LTO na mag-provide ng plaka. Eh, yung doble plaka po kaya.
Mas madedelay pa raw ang mga plaka kung itutuloy ang paglalagay ng RFID stickers sa mga ito. Kaya inalis na rin ito ng BICAM sa pinakahuling bersyon ng panukalang amyenda. Kailan naman kaya matatanggap ng mga motorista ang mga plaka?
Yung initial commitment was June 2025, but the more realistic commitment on the part of LTO is June 2026. Para ma-address. Ang problema nila yung distribution.
Ibinaba rin ng mga mambabatas ang multa para sa mga lalabag sa batas sa 20,000 pesos sa halip na 50,000 pesos to 100,000 pesos. Oras na maratify ng Senado at Kamara ang BICAM report, ipadadala ito sa Malacanang para maisabatas ng Pangulo ang amyenda sa doble plaka law. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.